Okay guys, nandito tayo ngayon sa bahay ni SpongeBob SquarePants. So kinulong nila tayo guys. So kailangan natin makalabas dito. And tignan mo si SpongeBob guys, oh. Tignan mo siya dito, nag-aabang siya dito. So ayun guys, kailangan na nating makalabas dito. So dito tayo daan, sundan lang natin tong arrow. Alam ko, alam nyo na to guys, kasi ilang beses na ako naglalaro ng Barry's Prison Run. 'Di ba? Ito nga yung favorite nyong laruin ko, 'di ba? So dito tayo, baba. Okay, ang dami namin naglalaro. Nahulog agad si ano. Ba't nahulog ka? Okay, and then jump. Okay, tas dito tayo. Uy, hi sa'yo. Tas dito, hindi nila alam guys. Tapos, pindutin mo lang tong red. Ayan, pindutin mo tong red. Ayun. Tapos, tatalon ka na dito. Okay? Oh! Wala pa nga, kakasimula pa nga lang. Okay, ayusin natin guys na hindi tayo mahulog. Ayan. Jump and jump. Okay, isa pa. And jump. Nice one. Pasok tayo dito. Okay, excited na ako makita si SpongeBob SquarePants. Ayan, ayan na siya guys. Nakikita ko na siya. Ayan na siya. Lalalala. Ayan na nga siya guys. Click lang natin to. Oh! Oh! <laughs> Ayan na. Ang ganda ng bahay niya kasi ang daming pinya. Ayan oh. Habulin mo ko SpongeBob oh. Oh, habulin mo ako. Oh. Ang lalaki ng burger dito. Tas itong pinya ang laki din. Asan na SpongeBob? Uy, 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 uy. Takbo, takbo. Takbo, takbo. Ah! <laughs> Takbo, takbo. Bilis, bilis. Talon, talon. Oh, yan. Buti na lang. Alalala. Nasunod pa siya, guys. Nasunod pa si SpongeBob. Then, talon tayo. Oh! Hey! Naku, naku, naku. Naku. Asan siya? Yan siya. Wait, wait, wait lang. Alalala, nangahabol siya, guys. Legit. Ayan, takbo. Bilis, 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 bilis. Ayan, yan, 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 yan. Dito. Ayan, ba't pa kasi nahulog eh? Sinasabi ko talaga. Oh. Jump! Nice! Whew, okay. Buti naman at nakatalo na din. Tapos dito tayo. Ingat, baka mahulog ka. Nag-aabang pa naman si SpongeBob sa baba. Sinasabi ko sa'yo. Ayan. Ayan, naghihintay siya dito, guys. Ayan siya. Abang-abang lang siya. Okay, dandahan lang. And jump. Ayun, nice one. Okay. Bye-bye sa'yo. Bye-bye sa'yo, SpongeBob. Diyan ka na lang. Hanapin mo na lang si Patrick. Patrick! <laughs> Hindi niya mahanap yun. Sana makita ko si Patrick dito. Ayan, nandito na tayo sa pinakasikat na CR sa balat ng lupa. Okay, so pasok tayo dito. Ito yung CR nila, guys, na hindi naman kita yung salamin. Ba't ganun? Ba't hindi kita yung salamin? Okay, so pasok na tayo. Unahin muna natin to. Yan, buksan natin to.
Ba't ayaw? Okay, walang laman. Tas ito naman, buksan natin. Uy! Sino na namang tumae dito? Ang baho ng utot, ha? Ayun, walang laman. Feel ko nandito yon. Ayun! So, kunin natin tong ano, pala. Yan, click lang natin. And then, magbungkal na tayo dito. Let's go. Yan. Pababa. Oh, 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 oh. Ayun. Nandito na tayo sa underground, guys. So, tatalo na tayo dito. Dahan-dahan lang. Okay. And jump. And jump. Okay. And jump. Muntik ako doon. Jump. Nice one. Ito siya, guys. Ito yung isa lang yung mata. Anong pangalan nito? Kilala niyo ba kung sino to? Pa-comment naman kung sino to kasi hindi ko siya kilala. Oops. Muntik ako doon. Muntik ako doon. Okay. Nice. Okay. Nice. Dito na tayo sa pinakamahirap na part. Okay. Oops! Okay. Nice one! <laughs> Hi! Pasok na tayo dito. Okay. Wow! Burger, guys. Ang lalaki ng burger dito. Sana all. Okay. So, wait lang guys kasi may malaking bato dito. Ayan oh. Isod tayo. Ayan, it's time. Takbo na tayo. So, dito muna tayo sa gilid kasi baka maabutan tayo ng malaking bato. Ayan, kita nyo naman. Ayan oh, sobrang laki. Ayan, takbo tayo. Dito naman tayo sa kabila. Bilisan mo, baka lumabas yung bato. Sinasabi ko talaga. Ayan na! <laughs> Ayan, bilis. Nice one, guys. Okay, dito na tayo sa taas. Ayun. Buti naman, buti naman. Pasok na tayo. Uy. Ala, sabi na si Patrick eh. Si Patrick, guys! <laughs> Si Patrick, legit. Click lang natin to. Oh! Ah! Oh, oh, lolo, si Patrick. Oh, habulin mo ko, Patrick. Ano ka? Sinasabi ko sa'yo, ah. Ah! Lalalalalalala, si Patrick. Si Patrick. Lalalala, si Patrick. Bilis, bilis. Yan, ikot na tayo dito. Okay. Yan si Patrick. Ayan, tignan mo si Patrick nagdadabog. Ano ka dyan ngayon? Ala, ang lakas ng utot ni Patrick. <laughs> Ang lakas ng utot niya. Okay, so dito na tayo, guys. Okay. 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 Nice. Okay. Nice one. Okay. Andito na tayo. <gasps> Uy, naku, sinasabi ko. Okay, click lang natin. Yan, ikot tayo.
Yan. Ikot lang. Para tayo naka-elevator dito ba? Okay, nice one. So, dito na tayo. Meron ditong cafeteria at security training. Siyempre, saan ba tayo pupunta? Malamang dito sa security. So, kuha tayo dito ng ano, soda. Okay, tas dito. Okay. Dito. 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 And dito! Oy! <laughs> Nagawa natin. So, akyat na tayo dito, guys. Ganun lang siya kadali gawin. Okay, tas dito na tayo akyat. Okay. Diba? Ganun lang siya kadali, guys. Tas punta na tayo dito sa storage room. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat, guys. Tas kukunin natin to. Alam ko, alam nyo na yan, guys. Syempre. Yan. Tas ilalagay natin tong ladder dito sa may butas sa taas. Ayan. Yan. Drop. And then akyat. Then click. And jump tayo ha. 1, 2, 3, go. O, dyan. Dyan ako nahihirapan. Ayan. Okay. Okay na to. And 1, 2, 3, go. Ayun! Galing! So, ayan, dito tayo. Ayan. Sobrang lakas ng hangin dito, guys. Kaya talaga laban lang. Ayan. So, dapat pindot-pindot ka lang dito. Okay, ayan. Ayan. Sobrang lakas ng hangin dito. Sino ba nag-on ng electric pan na to? Sinasabi ko. So, ayan, dito na, akyat na tayo, guys. Diba? Ganun na siya kadali. And then, jump. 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 Tas gilid. Jump. Ayun. Nice one. Nice! Galing ah. And jump. Jump. Ayan. Nice, nice. Jump. Ayun! Tapos dito na tayo. Ayan, dito na tayo sa close the valves. Ang dali lang nito, guys. Punta ka sa baba. Ayan. And then jump. Yan. Tapos una natin itong i-close, guys. Yan. Pindutin mo lang tong arrow. Ayan. Dalawa na lang ang umuusok. Ayan. Tapos sa kabila naman, sobrang dali lang nito. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat, guys. Kung alam nyo lang. Tapos dito tayo. Yun, nice. Na-off na. Tapos, akyat tayo sa taas ngayon.
Ito yung panghuli natin, guys, na i-close. Ayan. And jump! Ayan. Tignan nyo, guys, pag i-close na natin. O, di ba? Wala na. Wala na, oo. Tapos, makakadaan na tayo kasi wala na yung mga nausok. Bilisan natin, guys, kasi nga, excited na ako makita si ano. Jump. And jump. Nice! Uy! Nice. Galing ah. Oops! Ang galing! So, ayusin natin dito, guys, na hindi tayo magkamali. Lipad, lipad, lipad. Nice one. Lipad, lipad, lipad. Nice. Lipad, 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 lipad. Uy! <laughs> Ang galing! Ang galing natin, guys. Legit. Ang galing natin. Okay, dito tayo sa part. Medyo mahirap din to. Ay, hindi pala. Madali lang pala to. Papasok ka lang dito. Then, tatakbo ka. Ayan na. Ayan na. Sino kaya to? Sino kaya to? Uy! Si ano to? Sino nga to? Si Squid? Hindi ko kilala to. Okay. Kunin natin tong Foodzoka, guys. Ito ang magpapaano sa atin. Magliligtas sa atin sa kapamahakan. Kapahamakan. Ano daw? Ayan na. Yan. Kahit tatakbo ka, pwede mo siyang i-ano. Ayan. Ah, diba? Kahit tatakbo ka. Ayan. Pwesto ka lang dito na maayos. Lululululo, wait lang, wait lang. Kasi naaabutan niya ako, guys. Wait lang, naabutan niya ako, bilis. Wait lang, wait lang. Ayan. Ayan. Kita niyo yon? Kahit nakatakbo ka, pwede mo siyang anuhin, guys. Ayan, yan, yan. Takbo, takbo. Di ba? Konti na lang. Konti na lang. Bilis, bilis. Lalala, maabutan pa ako nito. Yan, ikot-ikot lang yan, guys. Red na. Konti na, konti na lang. Maabutan pa ako nito. Ah! <laughs> Oh! <laughs> Nice one, guys. Nanalo na naman tayo. Let's go. Takas na tayo, bilis. So, buti na lang, guys, natalo natin. Pero hindi ko kilala siya. Ano pangalan nun? Si ano ba yun? Si Mr. Pugita? Pa-comment nga kung anong pangalan nun, guys. So, jump na tayo dito. Let's go. Oh, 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 oh. Bilis, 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 bilis. And nice one. Okay. Dito na part, sobrang excited na ako. Kasi parang may makikita na naman ako dito. Okay, so akyat tayo dito.
Okay, okay, okay. And then exit. Okay. Siyempre, papahangin tayo dito.
Wow!
Iwasan lang natin tong mga ano, guys. Yan. Kailangan mo tong maiwasan para hindi ka maano. Nice. Ganun lang. Iwas-iwas ka lang. Nice. Last one. Oy! Galing! Nice one.
Wow!
Nice one. Okay. Ang galing natin doon, natapos natin siya agad. Okay, so para makapunta tayo doon sa kabila, guys, kailangan natin gumamit ng planks. Okay, alam ko alam nyo na to. Kuha tayo dito ng isa. Okay na yung isa. Yan. Tapos ilagay lang natin siya dito. Okay, pwesto lang natin siya na hindi mahulog. Ah! Kakasabi ko lang eh. Okay, may dalawa pa naman. So, dapat hindi maano to, masayang. Ba't ganun? Okay, ayusin natin ah. Okay. Okay. So, daan tayo dito. And then, kunin natin. Tapos, dito naman. Ganun lang, guys. Tapos, daan ka ulit. Tapos, kunin mo siya ulit. Ganyan. And then, daan ka na. Nice! Woo! Tama yan. Okay, dito na tayo sa finish line. Sino makakalaban natin? Uy! Si ano yan ah? Si SpongeBob yan. Okay, let's go guys. Kaya natin to. Let's go. Okay! Laban! Laban! Laban lang! Oh, takbo, takbo, takbo! Okay, laban! Laban! Konti na lang! Oh, takbo, takbo! Iwas! Laban! Okay. Oh, takbo, takbo, takbo! Yan! Sige! Konti na lang, takbo! Takbo! <laughs> Ayan! Konti na lang, guys! Konti na lang! Konti na lang! Yan! Takbo! Oy! <laughs> Woo! Wow! Nanalo na naman tayo! Let's go!